Grabe, ang lalaki na ng ano. Dito ako sa taniman ko ngayon, oh, lalaki na ng kamuting kahoy. <laughs> Grabe, ang tatangkad na. Oh. Tingnan niyo yung ilalim. Oh. Parang gubat na. <laughs> Ah. Lalaki na ng puno niya rin eh. Pero hindi ko pa sinubukang maghukay dito. Ayun, oh, laki na ng ano niya. Oh. Mukhang may laman na. Grabe, ang tataas nila. <laughs> Tapos dito sa kabilang hilera, mga kadyos. Sinong nakakilala sa inyo nito? Yan, yung ganito. Oh. Kadyos. Marami na rin siyang bunga. Oh. Patay na nga yung iba eh. Oh. Yan yung buto niya. Sino nakakilala sa inyo nito? Oh, daming bunga din. Tapos isang hilera din kasi ito. Tingnan mo yung ilalim oh. Isang hilera din yan. Hanggang doon sa dulo. Dami ng bunga niya. Hanggang doon. Tapos may halo pa siyang ano, mulberry. Ay, yung dahon ng mulberry. Yan. May bunga rin siyang hilaw. Hilaw pa yung bunga niya. Kulay pula. Oh. Oh. <laughs> Parang gubat na rin dito sa taniman ko. Oh, hindi mo makikita yung kabila eh. Oh. Sa ilalim oh. <laughs> Parang gubat na. Daming kadyos guys eh. Sarap yan pag may buto-buto ng baboy. Halo. Ah, sarap ah. Tapos may langka. Ah, sarap. Yan oh.
<clears throat> Tapos dito naman, mga gabi. Yan. Isang hilera din. Pero maliliit pa. Hindi pa gaanong ano. Yan, gusto nyo ng tanglad. Yan, tanglad yan. Yan, tanglad. Daming tanglad. Ito, bagong tanim. Bagong tanim na ano. Luya din, may luya. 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 Tapos ito naman, bagong tanim na ano. Bago pa lang siyang tanim na labanos. Yan. Labanos yan eh, hanggang doon sa dulo. Dalawang hilera. Ah, dalawang ano. Yan. Mga labanos.